Hi guys! Welcome back to my channel, Dak Lifestyle again. Ayan guys, part 2 na naman ng pagbabalik natin dito sa hospital. Buhay OFW. Pasensya nyo na yung damit ng hospital, sobrang laki yan para magkasya yung aking brace sa kamay. Yan guys, ito ay pagbabalik ko dito para sa aking operasyon sa aking kamay. Kasi hindi nadala talaga sa injection yung kamay ko kasi yung fracture jaw ay ano, talagang naging parang hagdan ang lumabas yung naputol. Tapos sa Ilonggo tawag dito, naliwas talaga ang buto. Tapos may butas. Yung butas na yun ilalagyan siya ng pasta at palitan siya ng tawag dito school. Ewan ko Tagalog yun na school. Parang nakita ko sa x-ray parang ano, Korea ng bicycle. <laughs> Yan, pagtawanan na lang natin ang problema. Yan ay guys ay araw ng aking surgery. At ready na ako papunta sa OR. Ayan, bawal sa akin kumain mula 12 AM hanggang ngayong 7 AM na ngayon guys, kasi pipick upin ako dito 7:30. At dadalhin ako sa OR guys. Ito ang pinakamasakit sa ating OFW na pag tayo ay walang pamilya, kailangan nating lumaban dito sa hospital. Wala tayong kakampi kundi si Lord lang guys. Kapit lang tayo sa Panginoong Hesus. Kasi siya lang ang kakampi natin habang nag-iisa tayo sa ibang ibayo o sa ibang lugar. Dahil wala tayong asahang pamilya dito. Kung ang ating mga busing ay mga busy din, kaya kailangan natin lumaban kahit mag-isa tayo. Paglaban ng ating sarili para sa ating pamilya guys. Ayan. Ito ay schedule ng aking papunta na ako sa OR guys. At ito, katatapos ko lang ng OR. At dyan dinadaan yung gamot sa kamay ko. At yung kamay ko nakatali doon. Kasi pinapalabas yung excess blood or ano yan. Yung sobra ng dugo para sa kagalingan natin. Ang aking anesthesia guys is 5 hours. Pero thanks God at nagising ako ng almost 4 hours. Pagkagising ko guys, ano, tapos na pala. Kaya pala nararamdaman ko na yung kamay kong sobrang sakit. Kasi tapos na yung aking ano, OR dito, operasyon ko. Kaya binalik na ako dito sa aking bed. Pagkising ko kahit mahinang katawan, kailangan nating palakasin guys para kumain. Kasi wala din namang magsubo sa atin kundi sarili natin.
邊個同你傾偈？
Ayan.
Ayan yung nurse, nagsihilo na. <laughs> Nagsihilo yung nurse sa akin.
睇唔到佢個樣嘅。
Kasi ano yan, mag-i-inject sa akin.
我send 點 video。
Ayan.
哦，你 send 俾佢哦。
Mabait naman nila dito sa North District. Kaya saludo ako sa mga nurses at saka yung mga staff dito. Ang babait nila at maalaga sila. Ayan. 2 days akong hindi nakaalis sa bed ko kasi mayroon akong nakatali sa katawan hanggang nasa sugat ko guys. And thank you guys. After, sabi 2 days daw, pero after 1.5 days, pwede na akong bumangon at inalis na yung doon sa kamay ko na nakatali doon. Na pampalabas ng exceed na mga sosyo ba tawag dyan. Ayan. Pasensyahan nyo na yung mukha dito. Ganyan pala yung original na mukha ko, lola na ako. <laughs> Ay, guys, diba? Iba talaga ang saya mo guys, kahit ganito sitwasyon mo pagkasama mo si Lord sa Panginoon. Pagkasama mo yung Panginoon Jesus sa puso mo. Kailangan natin lumakas lagi. Kaya natin to. At ito pala dapat hindi ko ipapakita ito kasi may dugo. Bawal yata ito. Yan. I-cut ko na lang to guys. Ayan guys, day 4 na ako. Day 4 na ako dito.
Ikat na lang natin muna yung ating.
Ayan, malakas na ako. Thank you Lord Jesus. At malakas na ako. Ayan, binalik na yung brace ko. Ayan pala. Ito ay kuha ko pa na hindi pa ako naoperahan. Doble. Ayan, malakas na ako guys. Katatapos ko lang ng ano, day 4 na ito guys. Pero kailangan nating lagyan lagi ng magandang posisyon ang kamay natin. At i-exercise yung ating mga daliri. Ayan. Pauwi na ako guys. Thanks God and thank you so much Lord Jesus Christ. Na uuwi na ako sa bahay at doon nagpa-recover na. Thank you Jesus sa aking successful na operation, successful na kagalingan, and successful na pagising after 5 hours na anesthesia guys. Thank you so much for watching guys and I love you all. Ayan, gusto ko lang i-share yan guys. Yung aking buhay dito sa Hong Kong, kung paano tayo nag-iisa na wala yung pamilya. Kung gaano kalungkot na walang pamilya, lalo na pag nasa ospital tayo. Pero thanks God sa mga staff dito, sa mga lahat ng mga aides, sa lahat na staff ng hospital na ito kasi napaka-caring nila guys, napaka-alaga nila at napaka-good treatment ang hospital na ito. Saludo ako sa hospital na ito dito sa Hong Kong guys kasi napaka-good treatment nila at napaka-alaga talaga nila sa mga pasyente nila guys. Time to time ay chinecheck nila kung anong kailangan mo kahit ikay nag-iisa. Thank you so much guys and God bless us all. Kaya ingat mga kabayan, OFW ko sa lahat na oras.